Ina ni Zeinab Harake, hindi raw welcome sa kasal, hindi pinapasok sa gate. Marami ang napatanong nang mapansin ng mga fanay ni Zeinab o tinatawag na service na si Daddy Mike lang ang kasama nito nang maglakad ito sa altar noong June one. Wala raw ang kanyang ina si Mami Maria Fe kahit sa simpleng sulyap man lang sa event. Ayon sa mga usyosera, usyoserong panay, may hindi raw kasi pagkakaunawa ng mag-ina at tila hindi nga raw welcome si Mami sa kasal. May nagsabi hindi pa raw pumapasok sa mismong gate ang kanyang ina. Tahimik pa rin si Zeinab tungkol dito, pero ang tanong ng madlang people, may family drama nga ba sa likod ng fairy tale wedding na ito? Kasi ang nangyari, di ba, yung nanay mismo niya, ano, parang nag-post si Maria Fe, na parang sinasabi niya, nung nandun daw siya sa gate, hindi daw siya pinapasok sa kasal.
Hmm. Mm.
At utos daw yon ni Zeinab, tapos yung mga coordinator na huwag siyang papasukin.
Sinabihan yung mga coordinator at saka yung head head guard.
Yung head guard na hindi. Tapos, pero before pa yan, eh, ano magagawa ko? Alangan naman pilitin ko yung guard na papasukin ako.
Oo, ayaw daw talaga siya papasukin.
Ayaw.
Pero malalim yun kasi parang
Malalim.
Kaya nga.
kahit hindi medyo nahihiwagaan ako dun, ah, hindi rin kasi tayo masyadong aware kung anong pinagdadaanan ng pamilya nila, 'di ba? Kasi kahit hindi okey ang magulang mo, pwede naman magpunta pareho, maging civil, 'di ba?
Mm.
Hindi naman kailangan magkagalit kayo para hindi pumunta yung isa kasi yun ang pinakaimportanteng, ah, kaganapan sa buhay ng anak mo kasi minsan lang yan mangyayari, 'di ba?
Yung presence, no? Oo.
Pero may mga lumab oo, may mga lumabas na picture na naka-formal dress din naman ang nanay niya.
So may something talaga.
So, ready talaga siyang pumunta doon.
Actually, meron,
Hindi nga raw pinapasok, eh,
Oo, kaya nga,
may,
oo.
oo.
meron ng isang netizen na nag-post na pumasok daw sa isang convenience store itong yung nanay ni
Oo.
Nanay, oo.
Zeinab, dalawa daw sa, ay, hindi ako pinapasok dyan.
Nagutom siya.
O, nag, hindi ako pinapasok. Nung mismong araw ng kasal, siya mismo, hindi daw siya pinapasok. Nagda-dialogue. Narinig nung netizen, kaya pinost niya sa kanyang social media account.
Oo.
Pero malalim siguro ngayon dahilan kung bakit.
Mm.
Pero nanay mo, hindi mo pinapunta, hindi mo pinapasok. Pero to think na nag-effort na pumunta. Pero, eh, syempre, marami rin mga panay si Zeinab, di ba? Pero sana, ginawa na niya, pinapasok niya kahit papaano, hindi na lang nagbilin na huwag yung papasukin, di ba? Pero hindi natin alam talaga kung anong katotohanan sa likod ng medyo drama-dramang kasal.
Correct. Pero oo, pero hindi magandang ano yun, ah, kasi magulang yan, eh.
Oo.
Pagdating sa issue sa magulang katulad nila ni ni Yulo at saka ni Chloe, 'di ba?
Yulo.
Tapos si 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 Dennis sa mga Barretto, 'di ba, dun sa anak niya kay Claudia.
Mm-mm.
Pagdating sa usaping magulang talaga lalo na yung kasal, eh, medyo ano yun, medyo
Oo nga,
Off, oo.
komplikado yun, 'di
Off.
hindi maganda yun.
ba? Kailangan magpaliwanag din bilang napakasikat na isang social media influencer ni Zeinab, 'di ba, na almost perfect talaga naging kasal niya na
Saka sa oo.
Ang ganda.
May napabalita tayo na more or less ay gumastos daw ng twenty-eight million, ah, doon sa kasal na yun, ah.
At saka sa kulturang Pinoy, talagang,
Oo.
Ah.
Diyos ko, di ba, pagkasal ng anak mo, dapat present ang parents mo.
Mm.
Hindi pwedeng ganyan.
Lalong-lalo na ang nanay, lalong-lalo na ang
Correct.
Pero,
Ano kaya ang
nanay, 'di ba?
kaya ikaw, ikaw ba friendship kayo, kayo mga classmates, kayo dalawang mga B F Fs, napapanood nyo ba yung mga video ni Zeinab?
dahilan niyo talaga? Hmm. Oh.
Kasi wala din doon talaga doon yung nanay ever since. Lagi ay, ang tatay niya is Lebanese.
Laging tatay, oo, laging tatay.
Tama ba Lebanese? Napapanood mo. Kasi si Mildred mahilig sa mga ganyan eh.
Mm. Mm. Hindi ko nakikita talaga yung mother.
Tayo di tayo updated eh.
Pero yung mga interview naman ni Zeinab, lalo na yung umiiyak siya dati, yung mga
Wala daw.
Mm.
pinagdaanan niya, lagi naman niya sinasabi, utang na loob niya sa nanay niya yung ganyan, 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 ganyan.
O, lahat naman tayo talaga.
Eh bakit ano nga ang dahilan ngayon?
Mm, pero hindi rin natin alam. Correct.
Bakit wala sa kasal niya si ano, nanay niya?
Pero ako ha, kung ang dahilan, eto lang, magbabalik tanaw lang ako, kung ang dahilan taga sasama ng loob
Hmm.